Mga turista. Oh, banggaan. Hulog yung ano. Nagbanggaan, oh, sagian. <laughs> Ayun, oh. Nasagi yung box. Nasagi yung box ni kuya, oh. Nasagi nung isa yung padiretso, nung paliko yung isa, nasagi yung box, nag, naabutan nung isa. Kaya dapat ride safe palagi, alerto, kalmado. Pa. Huwag basta paling ng paling, huwag basta liko ng liko. Sumabit eh. Tingin ko sumabit yung isa eh. Sumabit sa box, tinamaan yung box. Buti na lang yung isa hindi na semplang. Para sa man hindi na semplang, nasagi lang yung box kaya nalaglag. So hindi na ano, di alam ko di nakita ng ano ko yun eh, camera kasi may naka ano eh, nakaharang na sasakyan ba tayo.